Hello guys! Kaya papunta kami dyan sa Divisoria ng aking sister at ng aking pamangkin. Kaya pagkatapos ng isang oras na biyahe, awa ng Diyos, nakarating na rin kami dyan sa Divisoria. Hindi pa siya gaano masikip, guys. Ayan. Napakaluwag pang magpabalik-balik. Ayan, pagkatapos naming mamili ng kaunti, iniwan muna kami niya dyan kasi po eh may papasukin siyang loob na medyo malayo, mapapagod lang po kami dahil mabigat ng aming dala. Ayan, talagang hindi mo na po mapigil ang Kapaskuhan, ang mga nakita ko po dyan. Halos puro Christmas light, tsaka Christmas tree po. Talagang malapit na po talaga Pasko. Ayan po yung aking pamangkin. Ayan, pagkatapos po ng mamili ng aking kapatid, kami po ay tumuloy na sa may Divisoria Mall kasi po may bibilin din po siya doon at ako'y nagpataglay lang po ng kaunti. Ito po yung Divisoria Mall. Ayan, silang dalawa lang po pumasok mag-ina sa loob. Ako po eh, <clears throat> sorry po, minamalat ako. Ako po naiwan lang dito sa hagdanan. Ayan, naupo lang po ako dyan. Para akong kawawa. Joke lang po. <laughs> Ayan po, para hindi mainip. Mag-video-video tayo. Ayan, sana po pala naglagay ako dyan ng lata. <laughs> Baka may maawa. <laughs> Joke lang po. Ayan, nakatsinelas nga lang po ako, guys. Tinamad ako magsapatos. Ayan po yung aming napamili na. Ayan, umuwi na po kami at yan po ulit ang aming nadaanan. Mga pandekorasyon po para sa Pasko. Ay, Merry Christmas. Lapit na po talaga. Oh, ayan no. Naku, malapit na talaga Pasko. Ganda ng Christmas tree, ang laki. Kaya tagal ko rin po naghintay dyan. Mga, Diyos ko, kalahati oras mahigit. <laughs> Ewan ko kung saan sila sumikot-sikot dyan. Mahirap nga naman pong sumunod-sunod kapag ganun karami na yung dala mo. Kaya sa wakas, natapos na rin sila at sumakay na po kami hanggang sa sakayan papuntang Malinta. Ayan, hirap na hirap po yung driver. Kasi po eh, yung aming dala ay sa kanyang tabi. <laughs> Ayan, hanggang dito na lang po guys. At 3 minutes lang po itong sa TikTok. Bye-bye na po. Thanks and God bless. Ayan po ang aming mga napamili.